Hello guys, good afternoon. Maulan na hapon po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay gusto ko lang ulit kayong i-update dito sa ating ibunan at gusto ko lang din i-share sa inyo yung isang breeder ko na mag-ina na sobrang bilis din mag-breed. Kaya ipapakita ko sa inyo guys at yung ginamit natin na pang poster sa kanila. Let's go! Ilang araw din guys no, bago po tayo nakapagkwentuhan ulit, kaya nandito po ulit ako sa ating ibunan para i-share sa inyo yung isang pair natin. Actually guys, nag-inbreed ako ng isang pair dito sa mga ibon natin. Mag-ina sila. So far, nangitlog naman sila at nag-breed sila na maayos. At yung mga itlog nila ay fertile yung mga itlog nila. Pero sobrang na-amaze ako kasi napakabilis silang mag-breed. Expect ko mga next month pa sila mag-breed eh. Usually kasi pag nag-pair tayo ng dalawang mature na ibon, aabot yan ng 2 buwan, 3 buwan. Pinakamabilis na yung isang buwan. Pero yung pag-monitor ko sa kanila is wala man isang buwan, nag-egg yung nanay, and at the same time nag-fertile yung mga itlog nila. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Ito pala guys yung gusto kong i-share sa inyo na in-inbreed natin na mag-ina. Yung ID pala nila ay Biodan Split Opa, tapos yung pares niya, yung nanay niya ay Green Opa Split Dan. Actually possible blue yung green, hindi ko na lang sinulat dito sa breeder tag natin. So ngayon itong dalawa na to na pares natin ay mag-ina yung mga yan. Tinry nga natin na inbreed. So far, nangitlog naman sila na napakabilis na araw. Grabe, na-amaze ako. At nag-fertile yung mga itlog nila. Pero kung matatandaan nyo guys, etong pares ng Biodan Split Opa natin ay nakapares dati to doon sa may gray wing natin na hen. So ngayon, yung gray wing natin ay nakapahinga muna. Hinahanapan muna natin ng kapares niya. Pero plano ko siyang ibangga dito sa may ano natin, sa may Bio Opa PF natin ito. So gusto kong gumawa ng materyales na gray wing, split Opa, split PF. Ayan, nakakita ko siya ng finished product ng gray wing Opa PF. Napakaganda talagang consistent yung markings ng mga gray wing. Kaya buti na lang meron tayong ano dito, pyesa na pwedeng pampangga dun sa gray wing na hen natin. Pero tulad niya nakikita nyo guys, meron itlog yung mga ano natin, mga breeder. Hintayin muna natin masagad yung itlog niya at maglimlim at least mga 2 weeks. Nag-lay siya ng August 16, siguro katapusan, babaklasin na natin sila. Buti na lang itong breeder natin ay meron naman nakasabay dito sa mga ano natin, sa mga pang-foster natin. Kaya open tayo para magbaklas. At ito nga palang green Opa Dilute Split PF natin ay mapupunta dun sa isang kaibigan natin, kay Paring Ruel. Ayan, shout out sa'yo Paring Ruel. Hintay lang natin masagad itong itlog niya. Dadalhin ko na sa iyo itong ibon mo. So itong ibon na to, green Opa Dilute Split PF, is papalitan niya ng ano guys, ng Parblue Opa Dilute Cock. Magkikipag-swap tayo sa isang kumpare natin kasi meron tayong ano dito. Ito, yung Blue Ewing Opa Dilute na babae. Babangga natin yung manggagaling kay paring Noel. Ayan. So, balik tayo guys. Etong itlog ng mga to, na-amaze na ako dahil napakabilis nila. Yun, nag-fertile yung limang itlog nila, tatlo yung nag-fertile. Pero, pinaposter ko na lang sila kasi nag-laid sila nung August 6. Buti na lang, meron silang kasabay dito na ano, na isang breeder natin. Eto nga kung matatandaan nyo doon sa isang vlog natin. Etong ano natin, project ano natin, Opa Split Dan. So far yung ano, yung project natin na to na Dan Hen, hindi siya nag-fertile sa pangalawang clutch niya, pero magkasabay silang nag-laid etong project natin tsaka yung isang breeder natin na in-inbreed. Buti na lang magkasabay nga sila. Yun, tinanggal ko na yung ano, yung mga itlog ng Parblue Opa na to tsaka yung Green Dan Hen natin na Split Parblue, pero hindi ko sila tinapon guys. Nandun sila ngayon no, sa may pang-foster natin dito na ano, na normal perso. Pero sa tingin ko ano na yan eh, lampas na ng 2 weeks. Kaninang umaga sinilip ko, wala talaga nag-fertile, pero hindi ko pa sila tinanggal. Siguro bukas na lang. Ayun guys, oh, pinaposter ko yung ano, yung itlog ng ano, mag-ina. So lima yung nag-itlog nila, tatlo yung naging fertile, tinanggal ko na yung dalawa. Bali ang project natin sa kanila is ano, Opa Dan Fallow, Cock Hen, tsaka Split Dan Fallow kasi yung lalaki natin na breeder, yung Bio Dan Split Opa is ano lang po siya, Split Opa lang po siya. Posible po silang maglabas ng ano, normal split dan. Ayan, kaya ang ginamit natin na pang poster is dan din. Ayan, tignan nyo guys, napakalupit ng pang poster natin. Dan hen yung pang poster natin. Pero tulad na sabi ko guys, hindi po natin susukuan to. Basta nag-egg tong ano, etong green dan hen natin, ay papalimlim natin sa kanya. Magre-regular breeding lang po tayo. Kung meron siya makakasabay ay papalimlim natin sa mga pang-foster natin para talagang matest breed natin itong ano, kung mag-fertile yung ano niya base dun sa kondisyon na ginagawa natin o sa program na ginagawa natin para ma-breed natin or mag-fertile yung mga itlog ng mga danhen. At yung ibang mga project naman natin ay malapit na rin po silang mag-breed tulad ng project natin na to na back-to-back PSL, Blue Opa, PSL, tinatawag nilang Pale Faded, at yung hen naman ay Bio Ewing Opa PSL. So yung hen dito guys ay progeny na natin, paanak na natin siya. At yung cock naman na Blue Opa PSL ay galing kay ano, kay paring Anthony. Papakita ko sa inyo guys. Ayun siya, oh. Yung Blue Opa galing kay ano yan. Nagipag-swap din tayo para kahit papaano makapagpalabas tayo ng 100% Opa PSL babae tsaka lalaki. So yung paresan pala natin ng ano, Project PSL ay meron tayong tatlong pares, isa, dalawa, tatlo. Meron din tayo ditong ano, project na PSL, matured pair na itong mga to, pero Basal pair silang dalawa. Sa ibang pair nila, nag-proven na sila, nakapagpalabas na tayo ng ano, pero binaklas ko at pinagbangga ko tong dalawa na to na Blue Ewing Opa, split faded, tapos Par Blue Opa PSL. Malapit na rin sila. Sa monitoring ko sa kanila ay hindi na rin sila lumalabas ng ano. At kung makikita nyo guys, yung nesting material nila ay marami na rin. Nagsiset na rin sila ng ano, ng pugad nila para makapag-ready rin sila sa ano, sa breeding. At eto namang ano, isang parisan natin, inbreed din pala to guys, no. Etong dalawa na to ay magkapatid lang, pero yung ID nila, possible faded lang yung lalaki. Kasi nga yung ano, kung sa mga hindi po nakakaalam, yung PSL, yung mode of inheritance po nila ay sex link. Kahit isang sa mga parents lang ay merong kargang PSL, posible at maglalabas na po kayo ng ano, offspring na PSL or yung pale faded na tinatawag po natin. So ngayon, yung cock dito, ito yung Torque Par Blue Ewing, possible pale faded, at yung kapatid naman niya is double factor Bio Opa. Normal hen lang yan. So sana kumarga yung possible na ano, na faded niya para makapagpalabas tayo ng ano, offspring na faded na ano, na babae. So yan, ito yung mga ilang nakaset natin. At yun naman yung aqua natin, nandun pa rin kasi sinet ko nung isang araw dito. Medyo inaaway pa ng hen kasi yung hen na ginamit natin ay proven na. Nag-aalala ko baka katayin naman kasi yung ano natin, yung aqua natin ay nasa ano pa yan, nasa 5 months pa lang. So ang ginawa ko, dinala ko muna sa ano, sa flight cage natin na silang dalawa lang. I-monitor muna natin kasi hindi pa naman magbe-breed talaga yung ano, yung cock natin kasi nasa 5 or 4 months pa lang yan. Hindi ko pa siya nakita nag-molt. Siguro after mag-molt ng ano natin, ng aqua, at nakita natin na banded na sila, saka na natin isi-set dito sa may breeding cage natin. At update ko rin kayo guys, no, doon sa mga painakay natin, malalaki na sila. So papakita ko sila sa inyo. Ito guys, yung mga ilang inakay natin na doon sa isang vlog natin ay maliliit pa sila, pero ngayon malapit na silang bumaba. Ayan, kung makikita nyo, meron dalawang Blue Misty Opa. The rest, yung tatlo is Par Blue na. Yung parents ng tatlong Par Blue, ito yun. So gusto ko lang din i-share sa inyo, nakita ko sa record natin, ito palang paresan natin na to ay back to back Par Blue yung parents nila, throwback Par Blue. Possible blue to kung tawagin natin. Pero kumarga yung throwback Par Blue nila kasi nanganak sila, yung mga sisiw nila ay Par Blue lahat kung makikita nyo guys. Oh. Kukuha tayo ng isa. So titignan nyo at papakita ko sa inyo kung gaano kaganda at kalinis yung mga painakay natin na ano, galing sa Blue 2 o throwback par blue kung tawagin po natin. So ang ID pala ng mga painakay natin na to ay OPA, possible split TF lang po, pero magagamit natin to in the future pambangga sa mga aqua tsaka sa mga pwede sa yellow face. Ayan, so itatabi natin tong mga to kasi nagandahan ako at in the future, yun nga, magagamit po natin sila panggawa ng mga materyales. At ito naman yung ano, dalawang Blue Misty na to, galing to sa ano, sa isang paresan natin na back to back OPA split TF. So ang ginawa ko dahil parehas lang naman sila ng ID at possible split TF dito, pinagsama ko na lang sila. So at hindi rin ako maliligaw kasi nung ano, nung linipat natin sila ay may konting kulay na sila. So kaya alam na alam ko yung mga painakay natin. At dito naman, yung gold, old but gold breeder natin, sa kasamaang palad, tatlo lang po yung nabuhay. So meron tayo ditong ano, dalawang visual na OPA PF na malapit na rin bumaba. At kung makikita nyo guys, napakalusog nila. Oh. Malalaki yung ano, yung size nila kasi yun nga, napakagaling bumuhay na nga to at mag-alaga. Pero yun, naiwan yung ibang mga kapatid nila. Dalawa lang o tatlo lang yung nabuhay, pero meron tayong ano dito, dalawang visual OPA PF. Yan. So malapit na rin bumaba tong mga to at very soon in the future magagamit din natin ang mga yan. At yung iba naman mga breeder, eto, malapit na rin to. Yung breeder natin na green o split OPA, split dilute, tsaka yung blue OPA, split dilute. Tinignan ko to, second clutch. Nung first clutch ng mga to ay ano, hindi sila nag-fertile. Kaya sana, base dun sa ano natin, sa condition, kung makikita nyo guys, itong pinapakain natin, pure Orlux egg food, 2 times a week, yan. Pinapakain po natin sila, ano, binibigyan natin sila ng Orlux para maboost yung fertility nila. Yan, so meron tayo dito, malapit na rin sila mag-egg. Ayun, nakapwesto na rin yung mga nesting material nila. At sa ibang breeder naman, kagaya din ng mga pasisiw natin na to, pangainakay po natin, ay malapit na rin pong bumaba yung mga painakay natin. Very soon ay iwawalay na rin natin sila at para kahit papaano mailagay na rin po natin sila sa ano, sa nursery cage. So ayun lang guys, no, maraming maraming salamat po sa pakikipagkwentuhan sa akin. Kahit ilang minuto lang, sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. Ayan, at very soon guys ay lalabas ulit tayo ng bahay dahil mag-i-aviary revisit po tayo at papakita ko naman sa inyo yung iba't ibang klase ng mga Indian ringneck at yung mutation nila. Aabangan po natin yan guys at salamat po sa patuloy na suporta sa channel natin at para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, patuloy po akong humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!